Binangga kami dito, ayaw bumaba. Tinakbuhan kami, tinakbuhan kami nito.
Nagmamadali ako.
Wala akong pakialam.
Tinakbuhan kami, tinakbuhan kami nito, oh.
Wala kang ano. Sige, sabihin mo.
Tinakbuhan kami nitong babae, ayan, oh, sa pagalit.
Ba't ko kailangan tumakbo?
Kasi nagmamadali ako, hinahabol ko ang nanay ko. Eh, ikaw ang nag-ano eh.
Ah.
Binangga kami, tas sabay tinakbuhan kami nito.
Naka-handbrake ako kanina. Ha?
Luma kotse mo.
Anong luma?
Ako na nga ang atribido eh.
Wala akong pakialam kahit pa.
Kung ako may gasgas ang kotse mo, ako ang atribido.
Pero binangga mo kami, tinakbuhan mo kami.
Ba't ka tumigil?
Nagmamadali lang ako kasi kahit ako makipag-ano sa'yo, wala ka namang pambayad.
Oh. Oh.
Ayan, oh. Ayan, binangga kami, oh.
Nagkakala ako.
Ano? Ano?
Ako.
Ikaw, ikaw ang nambangga.
Mayabang ka ba?
Hindi ko alam.
Ikaw ang nambangga.
Tama na. Ma'am, sorry. Ang alam ko talaga, hindi ko ako nakabangga. Kaya nga ako
Kayo ay nasa likod. Binangga mo kami, tinakbuhan mo kami.
nakastop. Kaya kita tinakuha, naisip ko, wala kang ano, tapos wala naman kayong pambayad.
Oh, hindi mo kailangan tumakbo. Hindi mo kailangan tumakbo.
Nagmamadali ako kasi hinahabol ko ang nanay ko.
Oh, wala akong pakialam.
Kasi ang iniisip ko, wala naman kayong pambayad eh.
Ano mo na pambayad?
Bago kotse ko.
Oh, wala pa.